Pinutakti daw ng mga bashers na mga diehard ang account na Senator, dating Senator Ping Lacson, dahil nga doon sa kanyang komento na siga-siga daw ay si Digong pero hindi naman daw umobra yung kanyang pagsisiga-sigaan dyan sa Senado. Dahil ang totoo, dinurog siya ng walang kahirap-hirap na Senator Risa Hontiveros. Siyempre, baliktad ang sasabihin ng mga diehard na nasa social media. Babalik rin yan. Ang dinurog kuno ay si Senator Risa Hontiveros. <laughs> Makikita nyo yan. Buhay pa rin itong mga trolls na ito. Ano ho, mukhang kumakapit pa rin sa patalim ang ilang nasa social media na mga diehard. Sabihin na natin or lahatin na lang natin, hindi lang ilan. Below sea level. Yan ang sinabi ni Senator Ping Lacson doon sa mga trolls na matinding bumanat sa kanya. Ang sabi, former Philippine National Police Chief and ex-Senator Ping Lacson fires back at below sea level trolls following the brouhaha that erupted over his invaded remarks after former President Rodrigo Duterte made a personal appearance in the Senate's first hearing on the war on illegal drugs. Ang sabi kasi ni dating Senator Ping Lacson, yun nga, yung una niyang pahayag, bukod sa sinabi niya na nagsiga-sigaan etong si Digong, ang sabi niya kasi doon, the former president invaded the Senate. Invade. Pero yun nga, pinaliwanag na ito daw na salitang invade na ito ay rhetorical, na ang ibig sabihin ay overwhelmed. Overwhelming. Overwhelmed. Na-overwhelm yung buong bansa, <laughs> sabi, yung buong Senado, dahil tinutuo na nung si Digong yung kanyang pag-appear sa Senado or pag-appear sa investigation dyan sa Senado. As a senator for 18 years, I never encountered a more overwhelming resource person than the former president. I just thought allowing swear words to be repeated multiple times in a committee hearing does not speak well of the dignity of the Senate as an institution. Totoo. Ilang beses bang nagmura itong si Digong? PRRD or former President Duterte and Senator Hontiveros are merely incidental to the message I wanted to impart to my followers. Nagsiga-sigaan itong isa, pumasok sa Senate. Okay, mayabang, hindi ka naging mayor, hindi ka naging prosecutor, hindi ka naging presidente. Yan ang sabi kay Senator Risa Hontiveros. Nakita niyo talaga na una pa lang, he wanted to intimidate the senators, lalo na po si Senator Risa Hontiveros. Hindi ganyang klaseng intimidating factor ang makaka-intimidate sa isang Risa Hontiveros na prepared, preparadong preparado. Pinaghandaan ang laban na ito kung ito man ay tinuturing mo digong na laban. Dahil kasi para sa'yo, lahat ng ganitong klaseng pagkakataon, sa mga ganitong klaseng pagkakataon na kailangan mong depensahan ang sarili mo, laban. Okay? Malaking laban ito para sa'yo. Malaking challenge kasi dahil napakahirap depensahan ang sarili mo dahil alam mo na ikaw ay guilty. Kaya ang ginawa mo, nagyabang, nagsiga-sigaan, at gumamit ng kung ano-anong pananalita na hindi talaga angkop sa session hall ng Senado. Good luck!